You're next, Betty.
Betty!
Betty, kainin mo yung mais.
Spaghetti at dinuguan!
Okay, go. Kaya pala tibay na sikmura ito. Kombinasyon.
Ay!
Ay!
Ay! Pina, pi, pa, pangas?
Parang wala namang bukas na.
Pinapangas na lang talaga niya.
Ay! At minix-mix pa. Mais, spaghetti. Ano ba yon? Hindi naman kaya mag-revolusyon yung tiyan mo niyan? At, in fairness, may dinuguan pa. Ay, time is up!
Next. Next. Ariel.
Ariel!
Ariel, ang next, champurado.
Dinuguan, spaghetti, mais, champurado.
Okay, go! Champurado. Uy, masarap yan.
Go!
Muulan-ulan. Tapos kain ka ng champurado.
Oo, with tuyo.
Ay, sarap. Ayan din. In fairness, kumakain din siya. Uy, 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 oh.
Oo, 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 oo. Pangas-pangas lang.
Nakakaloka.
Spaghetti. <laughs>
Charisse, you're next.
At ang kakainin mo ay suman.
Suman, champurado, corn, spaghetti at dinuguan.
Go! Mas masarap yan kung may asukal. Ayan na. Ang kombinasyon mo ganyan. Suman, champurado, mais, spaghetti, dinuguan, balot. In fairness, nag-ano pa, sumubo pa ng isa pa. Masarap ba? Ay, time is up.
Osang, you're next.
Naku, osang.
Ano nga ito, kamote Q?
Kamote Q.
Okay. Re- ready ka na? Ready?
Ready?
Okay, go! Uy, pa-girl. Pa-girl kumain.
Kamote Q, suman? Yes, of course.
You wanna try?
Go ahead.
Go. That's kamote Q. Nasaan ka na ba sa champurado na ikaw?
Champurado! Dali! Mauubos ang time! Dali! Okay.
Okay.
Maverick!
Maverick.
Ito, ay, balot ulit?
Balot ulit!
Ah, balot ulit. Sige, maiba lang. Re-
At ang mag-award ng ating winners ay si Kiko at si Marlon ng Survivor!
wow!
Magandang hapon po. Good afternoon.
Good morning pa lang.
Morning.
Good morning. Welcome to S I S.
Ha?
Eh, wala nga pala ako relo.
Habang inuubos ni Maverick ang ating pagkain, ano ba ang...
Ano ba ang balita niyo? Anong magandang balita niyo na gusto niyo i-share sa amin? Go!
Ah, maganda.
Okay.
Bale, ito na. Lahat sila may bawas na one hundred thousand points sa last round.
Mm-hmm.
Kasi hindi nila nakompleto. Kaya ingatan lang ang...
Okay.
Pero ang natitirang may pinakamaraming points ay si Chariz Solomon with nine hundred thousand
Okay.
Yeah.
points.
Si Charisse ang nagwagi!
So, siya na ang ating winner!
Okay, paki-awarda na si Charice.
Ayan. Thank you sa Active White at Brazilian Agaricus Coffee para sa mga prizes ng ating mga guests.
Kay Charice pa rin yan.
Kay
Ah, Charis pa rin, okay.
Ah, Charice yan.
Charice pa rin.
Two awards for you.
Oo, dalawa.
Oo.
Dahil bonggang-bongga ka, dalawa.
Ha Happy birthday sa aming writer na si Rhea Carpio.
Thank you so much.
Happy birthday tomorrow, Rhea.
Happy birthday!
Happy birthday, Doctor Lancel Iraula.
At syempre, thank you so much sa ating mga guests.
Mga bisita na talaga nag-abala to come. Okay, Diana, thank you.
Thank you.
Colleen, Charice, Ella
Thank you very much.
Thank you,
V,
Thank
Thank you so
thank you.
Everett Ariel.
much.
Thank you, Doctor Mendez.
Or
Salamat.
Flawless, thank you.
Renew Placenta.
Doctor Vicky Belo.
Stop! Clown Circo.
Happy birthday, Emar Manuel.
Hi, Carlo.
Sitcom The Library.
Hi, Bebe.
Abangan niyo po ako sa Main Street.
Hi, Carlo.
Nandiyan po ako sa Palawan.
Yellow King,
Sa Abstract Dancers,
Thank
Boracay.
thank you.
you.
Genius Optical, Ate Celeste of Symmetria, thank you. Doctor Nina De Luna.
Yeah, thank you, Doctor Nina De
Doctor
Bye!
Luna.
Mendez, thank you very much.
Saturday po sa Palok, Manila.
We'll see you again tomorrow. Goodbye, everybody.
Pila!